Basag na ilong, sugat sa ulo, mukha, pisngi at iba pang bahagi ng katawan. Ilan lang ito sa mga tinamo ng pitong pulis nang makagirian ang ilang miyembro ng K O J C nang ihain ng P N P sa K O J C compound sa Davao City ang warrant of arrest laban kay Apollo Quiboloy at iba pa sa kasong human trafficking at child sexual abuse. Ayon naman sa P N P, palabas lamang ng ilang miyembro ng K O J C na nasaktan sila sa police operation. May ebidensya raw na hawak ang P N P.
Meron tayong hawak na video ngayon na, na nagpapakita na meron na sila doon sa isang lugar doon na mismong mga miyembro ang nagsusugat doon sa kapwa nilang miyembro na para ipakita at isisi sa mga kapulisan natin na galing yung injury nila sa ating mga kapulisan. We're just waiting na ma-authenticate po itong video na ito to show how desperate these people are para ipakita na umaabuso yung mga pulis natin, nananakit ang mga pulis natin. But on the contrary, yung mga pulis natin ang minumura, tinatadyakan at uh, sinasaktan, but they maintain their composure, they maintain yung self-restraint at maximum tolerance dahil yun po yung kabilin-bilinan ng ating G P N P.
Tukoy naman na ang pulis na umano'y gumamit ng pepper spray sa isa sa mga opisyal ng K O J C. Inalis na ito sa lugar at dinisarmahan. Maaari rin itong sampahan ng kasong administratibo.